Gulong, ang daming pasahero. Yan, shout out, shout out po sa lahat dyan. Tayo po'y paalis sa Alaminos City, Philippines, Terminal five Star. Ganyan po kadami ang pasahero ngayon dito sa five Star. Ayan, kung makikita nyo talagang uh, kabi-kabila ang pasahero. Ayan. Ayan. Tayo po standing na, sixty-two na po ang sakay natin, sixty-two.
Taga dyan ako. Punta sa inyo. Antayin na sir ha.
Ayan, ganyan po karami ang pasahero ngayon mga kagulong.
Ano, patayo tayo. Sa Manila na ha. Okay rin na po nakita ko Manila, nandiyan pa. Antay ko lang si Ate Rose.
three four five eight, P P eight ba yan?
Malamang. Ay, Tabernero, ewan ko lang.
<laughs>
Ah, uh, kanya mga yan. Hiling mga to. Kaya, kaya.
Sabi na si Ate Rose, sabi ko, ayan, on the, on the way na rin sila, pati si Ortigas.
Nasaan si Ate Rose?
Pinalimutan lang, nandito na siya kanina pabalik. Diyan lang naman yung barangay nila, pabalik na. Kakape nga pala ako rin.
Bayaran mo na yung ano, kape natin. Hoy! Standing na yan? Ah. Ayan, dami pasahero mga kagulong. Ayan. Ganyan po kagulong ang pasahero ngayon dito sa Alaminos. Kaya po kung kayo po uh, nasa daan, wag muna po kayong umasang makakasakay agad. Medyo matatagal lang po kayo makasakay. Yung mga nasa daan. Ayan. Ate Rose, diretso ka na ron. Meron ka na upuan doon. Ayan si Ate Rose. Ito si three four four one, standing na rin. Ayan, ganyan po karami ang pasahero ngayon. Standing na rin si three four four one. Ayan.
Uh, sige po, update, update na lang tayo mga kagulong. Update, update na lang tayo sa daan at sa mga pasahero. Ayan, kagapay sa masayang paglalakbay. Five star, may malasakit tayo. Bye-bye.